Tapos,
Kusina na lang alagaan mo. <laughs> Ba't kalabaw pa?
so mga kusina, uh, let's go po kami ni Ate Bidang. Um, inutusan kami ni Kuya Nolin bumili po ng pansit at tinapay. So, diretso talaga tayo doon kasi bibili tayo ng tinapay.
Oo nga, no.
Hmm, doon sa sentro.
Saan? Sa Rafael?
Yata. So, bibili po kasi kami ng tinapay pang meriendalan po. So, ayan.
Si Bibi, bantayan dun sa barak.
Ayan, so, nandito po.
Bantayan mo, may ganapad to.
Kasama ko si Ate Bidang. Ayan, syempre. Ah, uh,
Iyanan mo.
magano kami mag-e-bike ni Ate Bidang. Ayan, sobrang basa yung ano dito, lupa. Ayan.
Hindi, anak ko nagbukan ko.
So, abangan nyo na po mga kusina. Hmm, sige.
Doon lang. Itong tinago.
Tapos,
Ilan po yan?
fifteen yan. fifty din.
fifty nito tsaka fifty din.
Ay, ano yun, Ate Bidang? Hindi ko, ayaw naman nila niyan.
May new.
Ayaw naman nila niyan. Pansit naman kasi yung ano.
Hindi ko po.
fifty.
Dalawang kilo po.
fifty.
Dapa man.
Kaya may isang daan, Ate Bidang.
Ano yung sibuyas?
Alin? Bawang. Bili lang tayo ng ano, ilang peraso.
Bawang.
<laughs> Bawang na nga yung kinuha ko. <laughs>
Sibuyas. <laughs> Ano ba yan? Ano ba nangyayari sa akin? <laughs> Sibuyas.
Yung, yung kinukuha mo, bawang na nga. Tapos sabihin ka pang bawang. Tapos yung kinukuha niya, sibuyas.
Hindi, ang sabi ko, yung, kinu yung kinuha ko, baw, ano, sibuyas.
Sibuyas.
Nasabi ko na naman bawang.
Ano? Dagdagan mo pa isa yan. <laughs>
Hindi na nga ako magsasalita.
May paminta tayo dun? Wala.
Wala.
<laughs> Ayun na magsalita. <laughs> Magkano po?
Betchin.
Forty-five.
Betchin.
Meron bitchin dun.
Jamila!
Ay, sige, bitchin na lang yung ano, sukli.
Jamila, singko na bitsin, oh. Singko ka daw sana.
Ayan o, kita na, ito na. Ayun sa kamay mo.
Thank you.
Ayun po. Let's go na po kami. Uwi na po kami ni Ate Bidang. Alright.
Hindi talaga ito ni Tilo doon.
Ikaw daw mag-alaga ng kalabaw.
Ha?
Na mag-alaga ng kalabaw sa kusina.
Baboy?
Tsaka baboy.
Huwag na kalabaw, si Kusina na lang alagaan mo.
Pwede.
<laughs> Ba't kalabaw pa?
Eh, kasi na, kuya, kinikilig.
<laughs>
Eh.
Wala pa yung takadumi.
Ba't kalabaw pa ang alagaan? Andyan man si Kusina?
Oh, bakit ka naman ba?
Iya.
Nandiyan na si Kusina. Ay.
Siyempre, umpisa mo na sa kalabaw.
Ay. Dali na. Ay, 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 si tita, tawag ka, ano?
Bango, Ate Bidang ah!
Dagdagan mo sa Sabaw-sabawin mo ta.
Yan.
Dagdagan mo. Talagang sarap ng luto ni Kusina, oh. Pansit. Kusina, masarap yan?
Ewan.
Ha?
Maganda yung maraming sabaw.
Oo, Ate Bidang, masarap pag maraming sabaw.
Hmm, masarap daw pag maraming sabaw. Ang sarap ng ano, oh.
Tilo, wala nang tubig.
Pansit. Tapos tinapay.
Oo, maano, mahulog na to.
Ben, wala nang tubig.
Tilo.
Tilo, igib ka dali.
Ang sarap ng luto nila, oh. Dalawa, tatlo sila nagluluto, oh.
Ano, may kutsilyo naman eh.
Tilo, igib ka na lang.
Ano mga kusina yung niluluto po namin. Nagantay lang po kaming kumulo yan. At ayun si Ate Bidang, okay, okay oh.
<laughs> Nag-ukay-ukay kami.
Yan ano yung mga buo-buo na pansit. Ano.
Number two.
Yung ano, number two. Ayan po yung pansit.
Bato.
Bato. Hindi.
Pansit bato, pero di man matigas.
Hindi naman yan matigas.
Ayan na.
Matutulog ba?
Ang mga tao rito.
Tulog ba? Sikapin mo, pilitin
Sikapin mo, pilitin mo. <laughs> Ala eh.
ang iyong buhay. Huwag ka munang mamatay.
Ala? Baka sa ilalim niya na tibidang maraming buo. Yung na, yung pansit na ano, isa kay, ano, madaming buo-buo yung una natin inanuan. No?
Hmm. Kaya,
fifty.
pero masarap yan. Tapos oh, may sili. Ang sarap.
Sarap yan. Tingnan natin kung kumulo na, di pa po siya kumakula. Ano? Tulungan mo na kasi, Jami.
Kawawa naman.
Dami nilagay mo ito, Bidang?
Naubos ko na nga na. Makatulog tayo nito.
Ang tama na sana yun. No.
Okay na yun.
Tama na yan. Lalasa pa yun, oh.
Makatulog tayo na.
Dinamihan mo kasi. <laughs>
Di man, wala nga. Di ko man malasa.
Di mo kasi malasahan. Malasahan mo niya, Nor. <laughs>
Wala nga nalasa.
Nge. Sige. Kulang to sa toyo. Konti. Tapos paminta.
Huwag na, tama na yung paminta.
Ah, okay na yan. Okay na yan. Oops! Yan. Okay na. Pwede na.
Di man ako na.
Pakuluin. So, ayan po. Oh, kumukulo na, Tibidang. Sa kasi na pag tinap... So, ayan na po. Kumukulo, kulo, kulo na po siya.
Pa ikaw pa nauhaw ka. Ah. Tubig. Hindi ba na pala?
Jamawa.
Jumilo, Jumilo. Ay, naglaway
Yun na po. Ano?
Durog na to.
Ang dami talaga itong sabaw.
Ay, balibol dito na Boulevard. Ang pika, ang bantay sa pikas, ang net sa gitna ng lawa.
Putol-putol.
Talsik sa ano.
Wala na ba dyan nagtitinda sa Boulevard?
Wala na. Maulan na kasi.
Bakit? Eh, ano na, may gagawa na naman.
Bawal na.
Hindi na nagtinda dyan sa bantay.
Ayan natin. Ano, masarap na.
Maya, maya.
May ano pala?
Ano na natin? Saan na yung ano natin?
Ang dami palang sabaw nito. Wait lang.
Ha? Hindi mauno yan. Mas masarap na sabaw.
Sige.
Tapos masisigat maano yan.
Kaya nga. Dagdagan mo konting ano.
Nang matabang?
Bitsin.
Doon mo kuya sa bahay.
<laughs> Saan, me? Me?
Bahay.
Sa bahay niyo? Oo nga.
Oh, magkaon na.
Ha?
Tapos tawagin yung aso, si Banso.
Ayan.
Mawawala na yung sabaw nito.
Hindi yan.
Ha?
Tapos may sili.
Sina, sobrang lakas ng ano, ulan. At syempre, marami pong salamat sa mga ano, sa mga sponsor, sa mga viewers natin dyan. Ayan, sa hindi pag-skip ng ads. Ayan, ingat po kayo lagi. At yon. At kasi sobrang lakas ng ulan ngayon. So, alright. Sa mga kusina, hanggang dito na lang po ang ating video. At marami pong salamat sa inyong mga suporta. And ingat po kayo lagi. And God bless. And love you all.